Labas ka na dyan para makita mo yung salubong. Wala man bagang kasalubong.
Do. Labas ka, Birador! Birador, ikaw daw mag-drive. <laughs> Tapos paangat pa yung daan, o pahirapan.
Oh, oy, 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 oy.
Na, ay, ang laki ng truck.
May truck.
Ang laki, ang laki, ang laki ng truck. Pisa ka niyan. Oh, yun oh. Delikado yan. Birador, huwag kang magalila. Patay ka dyan.
Lo, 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 lo.
Unggoy talaga to. Oh. Pasok talaga siya oh. Oh, Kuya Mil. Ah, Kuya, ano? Ay, oh, Birador.
Oh, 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 ano, oh, oh, oh.
Tingnan mo.
Oh.
Tingnan mo.
Dali, ako tayo madadali doon, hindi si Birador.
Oh, tingnan mo. Ay, tayo nga madali dun.
Oo, oh, hindi mo pwedeng basta lang kabuti ganyan.
Oo nga. Patay, huwag ka muna mag-ano.
Pagkatawa ng ganyan.
Di pa tayo tapos. Delikado yan. Pag naano yan, pag natanggal yung mga tali niyan, mapudaganan tayo. Bilisan mo. Tayo tayo dyan. Pisa tayo lahat tayo dyan. Oh, pisa. Oh, diretso. Sige, hababanat! Bang, bang! <laughs> Diretso. Oh, diretso rin Birador. Oh.
Isa-isa lang.
Birador.
Kaya ito sabay-sabay.
Oh, di ba? Masalubong, oh.
Ayun, ang bilis nyo, no?
Lo!
Jesus, oh, yari ako.
Delikado yun, oh.
Di ba?
Uy, juicy talaga yun, oh.
Kaya di ako ganun. Ako ay driver na cool na cool lang.
Ang call-call daw siya. <laughs> Call daw siya, call.
Cool lang ako.
Call lang daw siya, call.
Kulkulin mo mukha mo.
<laughs>
Cool ba yan, no? Ganyan, cool?
Cool lang yan, oh.
Call. Delikado yun, ano? Pag,
Bakit kalbo ka?